Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama Sagri Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of July 6 hanggang July 12 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Ano na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Aquarius. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mga hagilap? So alamin na natin yan at tutuklasin na natin. Ito na, now na. Charis. Alamin na natin yan, Angel Spirit, please give information pa. Okay, there's a something a Four of Swords. So there's a something rest, no? Kailangan niyo magpahinga. There's a something intuition, no? Basta makinig ka sa gut feeling mo, guys, no? May mga bagay na pinapasok dito sa iyong panaginip, sa isipan, no? Maaaring, kumbaga, binibigyan ka ng take some rest, no? This is a Queen of Pentacles being practicality. Masyado ka siguro nakatutok sa business mo, sa negosyo mo, trabaho mo, no? Additional messages with the Two of Cups with a partnership. So this is unconditional joy na maaaring connected with the love life or maaaring connected with a partnership. Although sa something commitment, no? Let's see, additional messages. So this is the Queen of Swords, a bigger picture, no? Kumbaga may mga bagay na unti-unti mo na nakikita. May mga bagay na malayo pa lang, tanaw na tanaw mo na yung magiging kasagutan nito. And kasi sinasabi dito to with the King of Wands, so there's a vision, double clarification. There's a positivities or something, a possibilities, and the King of Wands is something a vision. So may mga bagay na unti-unti mo na nasisilayan yung mga posibilidad na mangyayari or magaganap. No, kumbaga, nakikita mo na eh, no, na ito yung mangyayari or posibleng mangyari. There's something the King of Pentacles with the security, no, maging secure ka pagdating sa finances at maging mautak ka. No, gamayan mo at lakasan mo ang loob mo dito na, kumbaga, Yung mga intuitions, instinct, visions ay maaring, kumbaga, tumutugma sa mangyayari sa'yo. So let's see what is the Four of Swords. So this is a Knight of Pentacles with the practicality. No? Kailangan maging practical kapag dating sa finances. No, ano kasi sinasabi dito, slowly but surely. Kumbaga sinasabi na, kumbaga mabagal man ang ano nito, pero kumbaga sigurado makukuha mo. Kaya kailangan mo rin magpahinga, ha? Huwag mo masyado, oh, there's something over fatigue, no? There's a Queen of Pentacles, represent what? So this is a Three of Swords. Oh, so something pain. So there's a something heart pain, back pain. So this is a lot of pain from your body, no? Maaring kumbaga, or either there's an insecurities, no? Maraming naiinggit sa'yo, maraming nagagalit sa'yo eventually. So kailangan mo maging practical even sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, ha? Lapitin ka ng mga inggitera. There's a judgment, represent a wake up call or inner calling that you need to pay attention about sa partnership. So may mga tao sa sitwasyon mo na kailangan lakasan mo ang pakiramdam mo, no? Na dahil dyan, hindi lahat kasi dyan ay totoo, no? Kahit na parang ang saya-saya mo, which is iba yung nabibigay ng kaligayahan, no? Kapag tong tao na to nakakasama mo, nakakausap mo, no? Kumbaga, unconditional joy, or, no? Pero eventually, guys, no? Parang pinapaalalahanan ka dito, you need to pay attention, no? Because let's see what is the Queen of Swords. So this is the Ten of Wands by Burden. No? Marami na responsibilidad, maraming obligasyon dito. At siguro sinasabi na unahin mo muna yung karapat, dapat at dapat, no? Bago mo isipin yung mga bagay na walang kabuluhan. The King of Wands, something the Fool card, a leap of faith, no? Kumbaga sinasabi na sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo. So sinasabi dito na kailangan na gamayan mo, huwag ka masyado nagtitiwala sa mga tao sa paligid mo. Tignan mo yung magiging result, consequences, and possibilities na mangyayari, no? Before you taking actions. So let's see what is additional messages with the King of Pentacles. The King of Pentacles represents the Star card for a wish fulfillment. So may mga bagay na matutupad na, may mga bagay na may isa sa katuparan na, at may mga bagay na unti-unti nang matutupad at may pag-asa na mangyari, no? So maging practical ka at secure ka sa finances mo. So let's see what is the Four of Swords because the Knight of Pentacles. So this is the Strength card by Confident. Lakasan mo yung loob mo. Maging matapang ka, no? Lakasan mo rin ang pakiramdam mo, no? At the same time. So sinasabi dito, kailangan mo rin pahinga. Kumbaga, nandun ka sa part na parang pinufulfill mo na mangyari or minamanifest mo mangyari yung gusto mong mangyari. But eventually, kumbaga, kailangan mo ng pahinga at kailangan mo ng lakas ng loob, no? Wag, kumbaga, inaano ka kasi nagkakaroon ka ng alanganin, kumbaga, kung sakaling putulin yung ano, kumbaga, biglang magpahinga ka, baka Kumbaga yung parang ano siya, pag nag-stop ka, kumbaga baka tumumal or baka hindi maging maganda na ang mga susunod na eksena. Parang gano'n, nagkakaroon ka ng something, ano, pangamba. No? The Queen of Pentacles and of course the Three of Swords represent the Ace of Pentacles. So this is a big shot. A big money coming in for you. No? Maraming taong naiinggit sa kung ano man opportunity ang meron ka ngayon. Maaaring, kumbaga maganda ang position mo pagdating sa trabaho. Kumbaga kaya siguro lapitin ka na inggit kasi parang ikaw yung napupuna, ikaw yung napapansin ng amo mo or boss mo. So let's see what is the Two of Cups and of course the Judgment. So this is the Two of Pentacles with the balance. So kailangan mo maging balance. Emotional, practical ha. So kailangan mo, kumbaga, isipin yung mga bagay o makakabuti sa situation mo. So this is the Queen of Swords and the Ten of Wands. So this is the something a Death card for an ending and a new beginning. So may mga bagay na matatapos na. May mga bagay na magsisimula na. May mga bagay na babaguhin na ang mga nakagisnan, no? Maaring matatapos ang obligasyon, matatapos ang responsibilidad. Kumbaga tinitingnan dito yung bigger picture of yourself. Kumbaga dapat tingnan mo na at unahin mo na yung sarili mo. The King of Wands and the Fool card. This is the Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa ginagawa, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay, mag-focus ka rin sa sarili mo, no? So the King of Pentacles and the Star card represent the Empress card. So see, love yourself. Kailangan mo na nga mag-umpisang mahalin at tanggapin ulit ang sarili mo. Masyado mo nang ginugol ang panahon at oras mo para sa ibang tao, no? At sarili mo naman dapat daw ang unahin mo. For the outcome, so this is the Emperor that be mature enough and being grounded, or you are become a boss someday. And of course, this is a magician for manifestation. You have the power to change everything, and of course, you got the power to manifest everything, no? And this is the King of Swords. Stop the pattern. Putulin mo na yung cycle or yung sistema, no? Na hindi na nagiging mabuti ang dulot nito sa iyo, no? Pati sa iyo na family. Additional messages about sa career. This is the High Priestess. So there's something, a mystery behind. May mga bagay dito na nakatago. May mga bagay na matutuklasan ka na. May mga bagay na hindi mo ina-expect na malaman. No, ano ko sinasabi dito with the Five of Wands, maraming competitor, maraming kang kalaban, maraming kang kompetensya. But eventually, kailangan mong matuklasan at malaman kung ano yung hidden agenda nito. This is the Devil card, see? Kumbaga pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo, ginagawa nito paraan para masira ka. Ginagawa nito yung ano para tumumal yung negosyo mo, para masira ang negosyo mo, para magkaroon ng bankruptcy. Or some of you guys nagkaroon na ng bankruptcy dito. And of course, this is a Five of Swords that because of self-sabotage, no? Kumbaga, naging ano ka kasi mabait ka rin sa ibang tao, nag-share ka ng thoughts, nag-share ka ng knowledge, nag-share ka ng ideas, eventually, kumbaga ginamit to against sa'yo, no? Additional messages about sa Love life. So this is the Queen of Wands by confidence, no? Lakasan mo ang loob mo. There's a Seven of Swords with the cheating lying on you. Itong tao na to, nag-cheat sa'yo. Itong tao na to, nagsinungaling sa'yo, niloko ka, pinaglaruan ka, nilinlang ka. Maaari pagdating sa relasyon, binibigyan ka ng kumpiyansa na kailangan mo na mag-moving forward, no? Additional messages about naman sa health. So this is a Ten of Pentacles with something security, you know, about sa finances. So parang kumbaga sinasabi dito, isa sa naging bigay ng stress sa'yo ay finances and love life. So there's a possible na kumbaga nagkaroon ng investment or something, a partnership pagdating sa business, pagdating sa love life, so something commitment na maaaring niloko ka na nagkaroon talaga ng pagbagsak ng negosyo at pera. This is the lover. See, sabi ko na eh, konektado ang love life mo dito na pagkasira ng iyong buhay o relasyon and health mo. No, na-depress ka, na-stress ka dahil kumbaga nawala sa'yo lahat ng meron ka. Parang ganun yung nangyari dito. Or mangyayari. Kaya be aware, guys, ha. Kung ngayon, there's a possible weekly gabay na maaaring mangyari o maganap to. Kaya kailangan, kumbaga, kailangan mong gamayan yung sarili mo, no? Kumbaga, kailangan mong limitahan yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Kailangan mas, kumbaga, i-secure mo yung sarili mo na at the end of the time, may hindi ka maubusan o mawawala ng eksena, no? Additional messages about dito is that everything is fine. So parang pinapakita dito sa likod ng mga bagay na to, kumbaga, mananatili kang okay, no? At the same time, there's the Ace of Wands na magkakaroon ng something creativity or something uniqueness na magdadala sa'yo ng new beginning. So let's see what is additional messages about naman to sa Money Move Oracle deck, no? About sa career. Sa, let's see what is the Money Move Oracle deck. So this is the something moving up, a leveling up, no? Something na parang this is the career is on the rise, new offer and opportunity, salary increase, no? Maaring lumago at lumakas sa finances mo on your own. So parang binack to zero ka. Then of course, parang pinapakita dito na this is a something level up with yourself, no? This is a transformation. See, I told you. Nagkaroon ka ng transformation dito, no? Binago talaga lahat ng mga bagay sa paligid mo, even sa sarili mo. There's a don't be afraid of the unknown. Huwag kang matakot, no? Na mawalan ng eksena. At sinasabi dito, dito ka babaguhin na lahat ng kaganapan mo. Alam nyo guys, na sense ko dito, parang this is a something a back to zero. Na binalik ka sa umpisa kasi may mga bagay na susubukin yung mga tao sa paligid mo kung andyan pa rin sila sa mga panahong wala ka na. No, mga panahong wala ka ng kahit na ano. Na parang inalis ka dito sa situation, inalis ka sa eksena. But ikaw yung pinaka character, parang ikaw yung pinakabida doon sa situation na yon. At the same time, parang kumbaga, inano ka muna, no? Parang sinubukan kang mawalan ng ganap, no? At the same time, diyan ka ulit babangon. No, this is the fruit of labor. So see, Rich gain is here. So this is a time to reap the fruits of your labor and become rich. So see, lahat ng mga pinaghirapan mo, lahat ng mga naranasan mo, ay hindi lang yan basta paparanas lang sa'yo. May dahilan at may ibig sabihin, kumbaga, kaya nangyayari sa career mo, kaya nangyayari sa love life mo, kasi this is a something opportunity na mas malaking bibibigay niya sa'yo. So let's see additional messages about sa Romance Angels. Okay, let's see what is the Romance Angels about sa love life. This is a Mystic Love Oracle deck. So there is something, a party. There's something third party involved. And there's in having fun. So some of you guys, kailangan mo magsaya, kailangan mong libangin yung sarili mo. There's something hurting against the pain. So see, kumbaga nasasaktan ka, no? At na, kumbaga nasaktan ka eventually or masasaktan ka dito. But dito susubukan ko hanggang sa katatatag. At sinasabi dito, there's something gambling, no? Taking a chance. So, ibig sabihin, kung bibigyan ka ng pagkakataon para isugal ulit ang eksena, eto na yon, no? Parang sinasabi sa'yo dito na ilaban mo daw or may mga bagay na kailangan mong ipaglaban para sa sarili mo. So, let's see, what is the magical fairy messages represent what? Parang pinapakita dito, yung power mo is ikaw eh. You have a signature or you have a own uniqueness, no? Kakaiba ka, kaya parang inalis sa'yo yung bagay na kung ano man ang meron ka, or iaalis sa'yo yung mga bagay na meron ka kasi may mga bagay na iaalis talaga sa'yo, yung mga tao sa paligid mo, kasi may mga bagay o tao na naririnig ang ating Panginoon na ginagamit ka, no, against dyan sa mga kaganapan sa buhay mo na hindi mo na nalalaman. So, kumbaga, susubukan niyang alisin niya kung sino yung mga taong totoo at hindi totoo sa'yo. Let's see what is the magical fairy messages. And because there's a children, so some of you ha, connected ang yung mga anak dito or may anak ka, or either may kapatid ka, there's a your wish is granted. No? Matutupad lahat ng mga hiniling mo na maaaring pumabor na sa iyong situations. So let's see what is the synchronicities for Angel Spirit. For synchronicities, let's see. So this is the World card, no? Maaari magkakaroon ka ng travel, magkakaroon ka ng success, no? There's a something na babaguhin ang mundong ginagalawan mo. You have the crown, no? Kumbaga parang nakuha mo yung ano eh, yung corona, no? Or something, nakuha mo yung power. This is something the prince, no? May tao talagang maaring mas bata to sa'yo na maaring dumating sa buhay mo. And there's a magician for manifestation with the power of God. Talaga pinapakita dito na lahat ng mga bagay sa iyo may ma-manifest mo at lahat ng mga bagay na mangyari sa iyo ay it's like a magic, no? Kumbaga, this is something a magician na nag-represent ng magic na maaring akala mo yun ay nangyayari sa buhay mo. Akala mo Tapos na. So, no. Kumbaga, ito pa yung umpisa or ito pa lang yung parang mag-uumpisa pa lang yung panibagong chapter na mangyayari sa buhay mo. So, let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card. So, there's a contract, career commitment. So, maaring, kumbaga, konektado dito about sa career mo, sa commitment mo, and contracts mo. But there's a marriage contracts, commitments, or something, lot of transactions. And there's a fulfillment na may mga bagay na matutupad na at may mga bagay na parang hiniling mo na maaaring maisakatuparan mo na. No, parang humiling ka sa ano, sa genie na something na parang matupad na, no? Maaring mangyayari na, there's a something celebration and gift na maaaring ito yung regalo sa'yo ng universe. There's a something kumbaga shining and sparkling, no? Parang kumbaga itong bagay na to yung kikinang sa'yo, no? Itong bagay na to yung magpapakita na ibang-iba yung mangyayari ngayon sa nangyari sa nakaraan mo. Ganon. Kumbaga babaguhin ka na lahat ng mga kaganapan. So let's see what is the angel's answer. So paano naman natin mailalahantad at mailalahad, no, ang mga bagay-bagay na mangyayari sa'yo about sa angel's answer? So let's see. About sa angel's answer, this is a something abundance. Talagang pinapakita dito na magkakaroon ka ng kasaganahan. At sinasabi dito, there's a yes. No? Lahat ng mga katanungan mo ay maaaring kasagot nito ay yes. So let's see. At sinasabi dito, there's a peaceful resolution, no? Magkakaroon ka ng kapayapaang solusyon. So may mga bagay o pangyayari sa buhay mo na nangyari dito na tinapos, no, o tatapusin na, no, ang mga yugto ng kahibangan, mga yugto ng kasakitan, no? May mga bagay sa buhay mo na kumbaga akala mo hindi ka na makakawala dyan sa situation mo, but eventually magko-collapse siya at babaguhin niya ang kaganapan sa buhay mo, no? So let's see what is additional messages for the chakra. And there's a despondence. Parang ano ka dito, parang napariwara ka. Parang feeling mo ang gulo-gulo na ng mundong ginagalawan mo, no? Parang hindi mo alam kung paano ka magsisimula. There's a perceptions, no? Kumbaga, you have a own mindset or something uniqueness pagdating sa kaisipan, no? Parang this is something mindset or perspective. And there's a completion, no? Huwag kang mag-alala, hindi pa huli ang lahat about this. So may mga bagay man o tao sa sitwasyon mo na nawala, umalis, no? Pero may mga bagay dyan na kumbaga pasasalamatan mo dahil kumbaga inalis yan sa'yo kasi may dahilan. And your commitment is being tested. So kumbaga pagdating sa bagay-bagay, subok ka na daw. And of course, work through your fears. Kailangan mo lang labanan na takot at pangamba mo. And of course, a time to give rather than take. So mas maganda ikaw yung nagbibigay oras at panahon kaysa ikaw yung hinihingaan, diba? So let's see what is additional messages for Archangel Michael messages.
And of course, your inner guidance is real and trustworthy. No? Itong gabay mo raw ay mapagkakatiwalaan, no? At the same time, there's an innocence, no? Maaring inosente ka, no? May mga bagay na hindi ka pa lubos nalalaman. Additional messages with an angel spirit. And there's a chemistry, guys, na maaari may chemistry talaga kay na person mo. Or magkakaroon ka dito ng something new person na there's a magnetic attractions. Then there's an engagement. Magkakaroon ka ng engagement dito, guys, no? And there's a something you deserve love. Uy, deserve mo talaga mahalin sa likod ng mga nangyayari sa buhay mo ngayon. So let's see what is additional messages for this energy. Okay, let's see what is additional messages with an angel spirit. So there's the thinking man. No, this is the something if you were a woman, no, tinitignan ka nitong tao na to bilang isang diamond, no? Or if you were a man, tinitingnan mo yung person mo bilang isang diamond. And there's a for chakra Archangel Raphael for healing, no? Magkakaroon ka na raw ng healing dito. So let's see what is Archangel Raphael. No, messages for you. Archangel Raphael messages for you is divine intervention, na may paalala sa ang ating divine, na pinapaalalahanan ka at binibigyan ka ng babala or tinutulungan ka para magtiwala, no? Para sinasabi na huwag kang mawala ng pag-asa sa lahat na nangyayari sa buhay mo, na may dahilan at mayroong plano ang ating Poong Maykapal na bakit nangyayari sa lahat ng mga bagay na yan. Additional messages with an angel spirit. So there's a death card from the ending and a new beginning, a transformation. May mga bagay na tatapusin sa buhay mo, may mga bagay na magsisimula ulit. And this is something courage, no? I-encourage ka na boost your confidence here. And there's a something happiness at the end of the time. Magiging masaya ka and you are on the right path. So let's see what is additional messages with an angel spirit guides. With an angel spirit, please give me information po. And there is a problem solving, no? Masusolusyonan ang mga problema pinagdaanan mo. There's a something resolution. And there's a kitchen with the creation, no? Ikaw yung gagawa para matapos na, para kumbaga magkaroon ka na ng bagong eksena and opportunities and awareness na pinapaalalahanan ka na, kumbaga bago mo tanggapin yung isang opportunities, just evaluate or analyze. At the same time, there's a premonitions, no? There's a prophecy. Ang talagang mga bagay nito ay nakatadhana, may mga bagay na ipinapakita sa pangitain man yan, or vision, kaganapan, lahat ng mga bagay na yan ay talagang mangyayari at magaganap. So let's see what is additional messages. Additional messages. And there's a trust. So kailangan mo magtiwala, guys, ha?
And there is a crystal, guys. No, there's something crystal stone. No, maaring kumbaga, there's a connected with the gemstone. Maaring makakatulong to for healing energy. Let's see what is additional messages with an angel spirit guides. And there is a something, your life is a canvas, no? There is a something manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na ma-manifest. At the same time, there is a lifting the veil. So may mga bagay dito na hayaan mong mangyari, no? Huwag mong piliting mangyari isang bagay na hindi pa napapanahon, no? May mga bagay or sa sitwasyon mo na ang dami mong tanong, no? Nagtatanong ka sa ating Panginoon kung ano nangyayari, kung bakit ganito, bakit ganyan. Kasi may mga bagay talaga na hindi mo man ginusto. May mga bagay naman na gusto mo pero hindi nararapat pa at hindi nararapat mangyari pa, no? So let's see what is a Jesus loving quotes said, if you have a faith as a grain of mustard seed, you shall say unto this mountain, remove hence to the yonder place, and shall be removed. So see, may mga bagay kung talaga malakas sa paniniwala at ang pananampalataya mo sa ating Poong Maykapal, may mga bagay na talagang kahit na anong pilit yan, no? Kahit na ilayo ka man, magkalayo kayo, o may mga bagay na pilit mga pinagsasama, kung hindi talaga tinadhana ay hindi talaga itinadhana. May mga bagay man na pilit man pinaglayo at pilit man na pinagtagpo, may mga bagay talaga na kung talagang tong tao o bagay na to ay para sa'yo, ay para sa'yo talaga yan. Kahit na kunin man yan, kahit na hadlangan man yan, mangyayari yan on the right path, on the right directions, on the right the perfect timing. So let's see what is the messages of life for the angel's number. Angel's number represent na 999 for lesson learned. So binibigyan ka dito na matuto ka na sa mga nangyari sa'yo from the past, na lahat ng mga nangyari sa'yo ay sana natutunan mo at sana hindi na maulit-ulit mangyari. Para kumbaga hindi na maibalik o hindi na maulit yung mga scenario or kaganapan sa buhay mo, no? And take stock for your accomplishment and how you arrive at them. This is a reminder to maintain optimism and drive towards your goal. Maintain your momentum and know that the powers of heaven have your back. You made it and the reward goes to you. So see, kung alam mo natuto ka at alam mo yung karapatan at kaalaman mo ay talagang ipinabor at pinakita sa iyo ng ating Poong Maykapal ay para sa iyo, kumbaga huwag kang mag-alala, nasa likod mo ang ating Poong Maykapal na ibibigay yung mga bagay na what you deserve. And there's a 222 for feminine forces, so you can do everything by yourself. But is a life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become a force. Honor commitment and people around you don't judge and listen. No? Matuto kang makinig, matuto kang makiramdam, at matuto kang makisama sa mga tao o bagay sa sitwasyon mo. Oo. And of course, pinapakita dito na may mga tao sa buhay mo na aalisin. Yun yung mga bagay o tao sa sitwasyon na hindi karapat-dapat para sa iyo, no? Kumbaga, may mga bagay talaga na darating sa buhay natin na Na gusto ba natin magstay pero hanggang doon na lang. Or may mga bagay na ayaw natin mawala pero kinukuha talaga ng Poong Maykapal. May mga bagay o sitwasyon man na kagusto man natin yung isang bagay na to pero hindi natin nakukuha kasi may mga bagay na pagkakataon na kailangan mo maghintay ng perfect timing or may mga bagay na kailangan mo na maghintay na para sa'yo talaga. So guys, let's see what is the messages of life. Messages of life or dance to the rhythm of life. Today, I find the joy in my heart. I lighten my life by releasing what I no longer need. I align myself with who I am and gently acknowledge who I am not. I am grateful for what I possess. I am at peace with what I do not. I appreciate and accept my life as it is. I live accordance to the will of God. In this way, I dance with life and see magic of love bloom. So see, kumbagang pilitin man ang tadhana, pilitin man yung kumbaga na hindi mo makuha isang bagay na yon, darating yung araw na yon na kung para sa iyo yung bagay na yun ay para sa iyo talaga. So dun ka namumukadkad at mamumutangi na kung talagang iba yung kapangyarihan ng Poong Maykapal, talaga pag ibinigay sa'yo ay ibibigay talaga sa'yo. So guys, this is a something weekly gabay for the month of July 6 hanggang July 12, July 6 hanggang July 12 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang pa makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!